Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako. Hi mga karod! Ngayong araw nga pala maghahagis tayo ng mga barya para sa mga bata. Dito na nga ako kumuha ng mga barya dito sa tindahan ni Mama. Sigurado kapag napanood na naman ni Mama tong video, may papagalitan na naman ako. Chararot! At pagpunta ko nga dito ay talaga naman tutuwa sila sa kanilang pagsasayaw. Pero nung paggatsa ko ng napakadaming barya ay nagrambolan na sila. Chararot! Hindi nga lang isang beses ako naghagis ng mga barya dito. Mga apat o limang beses yata ako naghagis ng mga barya dito. Basta hindi ko alam, mga alam ko lang ay napasaya ko itong mga bata dito. Napakadami ko ngayon nagis ng mga barya dito hanggat hindi naubos ang mga barya ni Mama, hindi ako tumigil sa paghagis ng mga barya. Tignan mo naman ang mga bata dito sa amin, hindi na sila mukhang namumulot ng mga barya, mukha na sila nagbaboxing. Charorot! Nung bata nga pala ako, isa din ako sa mga namumulot ng ganyan. Pag hindi nga ako nakakuha, iiyak na lang ako bigla. Charorot! At nang naubos na nga mga barya ni Mama dito, ay kumuha naman ako dito ng tagbe-bente para ipapremyo sa kanila. Ang pinapalaro nga nila dito ay yung luksong sako. Tara't panoorin na lang natin sila maglaro. At dito nga ay may nanalo na kaya binigay na ni Tita Sharon ng mga premyo nila. At pagkatapos nga ng unang laro ng luksong sako ay nagpalaro na nga na ulit sila dito. Ang pinalaro nga nila dito, kailangan yung itlog madala mo sa finish line na gamit lamang ang saging. Natutuwa nga ako sa video na to habang inedit ko tong video.
Hoy, kini ka, Laloy! Yo, sa bala ng mga metal lang! Metal lang, yan! Grabe ka rin! Kaya sa akin, wala! Kaya ito sa akin! Tapos may sa akin doon! Tapos may sa akin doon! Sa bala mo doon! Doon! Doon!
At pagkatapos nga ng video na to, ay binigay na ni Tita Sharon ng mga premyo nila. Napakasaya ko nga sa mga oras na to kasi dati lang ako naglalaro, ngayon nagpapalaro na ako. Naalala ko nga nung bata ako, ay lagi ako nananalo sa mga palaro na to kahit hindi ako kasali. Charoro! May part two nga itong video na to, kaya hintayin nyo na lang. Kaya hanggang dito na lang ating vlog. Salamat!